Ah, maayong udto mga guys, ah, mga unta. Mga unta mga guys. Maniudto ta tanan diya sa atong mga kahigalaan diya. Luzon, Visayas at Mindanao. So na orasa, kuha na. Mag alas dose na. Mga unta. Ah, shout out diya kay Bailio Aringo, ah, kay si Bay Tindoy, Rixman T V, si Nanay Uwa, Boss G B R, si Onyok, ang lakwatsirong gwapo dyan sa bangko. Hong Kong ba yun? Ano ba yung bangko ni, bangko ni Onyok? Onyok. O, shout out dyan sa lahat natin mga ka-YouTuber dyan mga guys. Uh, paki pindot lang ako sa notification bell natin, saka subscribe na rin, like and share. Ayan. Ah, sige, umpisa natin kaon. Manguros muna ta. Lord, bigyan mo pa kami ng maraming grasya sa araw-araw po. Mga masarap na pagkain, Panginoon. Salamat po. Sige, nga. Nga na ta. Hmm. Sarap. Guys, naglaway. Hmm. Naglaway, tumingin sa ako kayo. Oh. Hmm. Okra. Hmm. Laway ka? Hmm. Hmm. Ah, kalabasa. Hmm. Sitaw. Sitaw. Hmm, talong. Talong guys. Talong. Ampalaya, pangpalinaw sa mata.
No, palaya.
Hmm.
Kalabasa yun.
Pangpalinaw sa mata. Tapos hindi mawala yung hipon guys.
Naglaway yung kasama ko guys, oh. Hipon. Balabasa, nauna na kain yan eh. Nauna na kain yan, kaya naglaway yan, oh. Mm. Hipon, oh. Mm. Mm. Pasensya na, Lolo, Lolo Whitey, sa background ko sa likod, may mga sinampay. May mga labaan si Carla. Pasensya na, Lolo Whitey. Sa background ko. Hmm. Mukbang ta, mukbang. Mukbang ta gulay niya. Isubakan og kuan ba? Gulay, yung suba, subakan og dahil sa gulay, isubakan og kuan. Hipon. Yun to. Init pa. Kaluto lang. Belio. Kain tayo, Belio. Mukbang. Nyod to ba? Laway si Carla, Belio. Oh. Naglaway sa Belio sa, oh, no. Nipigilan niya yung bunganga niya kasi tumutulo yung laway. Na, pinipigilan niya. Oh. Mmm. Mm, sarap. Mm. Tumutulo kaya ginaganon niya. Tumutulo, Belio. Tumutulo ang laway. Kumakain ako.
Gusto ng dami viewers mo, i-bash ko, i-bash kita para madami kang ano.
Mm, sige.
Mm. Mm.
Maputi pa ako sa'yo.
Sige. Elio. Carla.
Hmm. Yan mo, maputi pa ako sa'yo.
Andun sa ano. Galing sa Cubao. <laughs> Kain mga guys. Bahog-bahog ba? No. Bahog-bahog. Tumutulo. Ulan. Ah, umalis na si Carla Bailio kaya naglalaway na siya Bailio.
Sarap magkinamay mga guys. Kahirit mo sa hirit.
Ubos ng T V yun. Takot ako nito.
Ano pa siya kumain?
Ito.
Ah, ah, sakto na yun. Humirit ako guys, ulam kulang. Tara na ang palaya oh. Okra oh. Okra. Sitaw. Talong. Hmm. Anggit na anggit kayo. Bahog-bahog daw. Mukbang. Gulay. Kahipon. Yung pinakbit na to bagi. Atong ge. Tang hipon. Pinakbit na may hipon. Saring gulay. Yung kalabasa. Pang pang resistensya talaga to sa to.
Oh. Tapos ang ampalaya, pampalinaw ng mata.
Ang palaya. Pang pa linaw ng mata.
Oh. Ang kalabasa, resistensya.
Ang Ang gamot ng okra, pangpatanggal ng high blood, tanggal ng kolesterol. Maraming dala yung ano. Tapos yung talong naman guys,
Ang saba.
pang, pang tanggal ng ano, mga ano-ano sa katawan. Mga, basta, daming ingredients talaga yung gulay sa sare.
Talong. Hmm. Ang talong pangpatanggal ng stress.
Yung talong.
Masarap.
Yes, Carla, mahilig sa talong yan.
Oo.
Nilagyan niya ng ano, torta. Itlog.
Oo. Kahit wala ng itlog, talong lang.
Hmm. Yan, paborito nilang dalawa ng boyfriend niya.
Po? Tapos na po.
Ay mga guys. Yun yun. Ang hilig ni Carla, talong. Kahit twenty-four hour daw sila sa boyfriend niya, hindi daw sila magsawa sa talong torta. Kasi masarap daw yung talong. <laughs> Masarap daw yung tortang talong guys. Totoo naman talaga eh. I ano mo, paggawa ng tortang talong, i-ihaw, di ba? Tanggalan ng balat. Uh, Sausaw mo sa itlog. Sabay prito. O, di ba? Sarap doon. Tortang talong. Ay, grasya sa Diyos. Salamat po, Lord. Yun. Salamat mga guys sa pagtangkilik niyo sa mga video ko. Sa bertskytapz T V Vlog. Sa YouTube channel ko. Salamat mga guys. Like and share lang. Pindutin lang yung notification bell. Subscribe. Okay na ako dun. Salamat sa lahat. Kay Lolo Mita. Kay Lolo Whitey. Yan. Sa F B. Sa F B rel ko, ah, ano, Guya Bitoy. Okay, follow na lang niyo ako dyan mga guys. Salamat mga guys sa pagtangkilik niyo sa ano ko. Saludo talaga ako sa inyo.
Die, I, die, die.
D J Jordan.